Hello, hello, hello guys. This is me, Maricel Pequiro. Tara, mukbang tayo guys. Kain tayo ng orgulyo sa English. So, ito guys, orgulyo. Tapos kain tayo ng kamatis. Tapos kakain tayo ng sibuyas. Tapos na may sili. Lagyan ko ng sili. So yan. Tara, mukbang tayo guys.
Meron akong chicken dito. Puro pakpak lang yung Hindi tayo mahilig sa chicken. Pero kain tayo kasi ilang buwan na tayong hindi nakain. Para naman magkaroon tayo ng sustansya ng katawan. Kasi wala, di na tayo nakain ng chicken eh. Kain din tayo ng tomato.
Ang lamig sa ngipin. Dahil malamig siya eh.
Ilang days na kasi akong di nakain ng kanin. Kagabi galing tayo sa kasalan, di tayo nakakain. Ang daming food. Hindi ako nakakain. Puro lang mga sweet. Kunti lang yung rice natin, 1 cup lang. Sayang di nakita ninyo. Marami tayong vegetables. Kain lang tayo ng sibuyas, guys.
Anghang. Sibuyas. Orange na pakpak. Yung dito lang ha. Yung dito. Hindi yung dito. Meh. Sa English ng guys, orgula. Orgullos o orgula? Orgula. Para siyang spinach. Ganon. Kauri siya ng spinach.
Pero kapag hindi ako ang nagluto ng chicken, hindi ako kakain guys. Gusto ko ako yung nagluluto kasi alam ko yung proper ng paggawa. Kunti lang yung rice natin guys. More on vegetables tayo. So yun lang guys. Yun na. Done na tayo guys. Bye-bye. Salamat. One glass of water.
And after that, one
One glass of yogurt. Yogurt din siya guys. Para yung kinain natin guys, madali niyang ma-digest. So yun lang guys. Maraming salamat po sa panonood sa aking video. Kunti lang tayo kumain ng kanin, 1 cup lang. Ang nakakaano doon is yung vegetables. Kumain tayo ng sibuyas, kamatis, tapos yung orgolyos. Yun lang guys. Kaya ayun, tas inom tayo ito. Meron tayong chicken wings. Yung dito lang siya guys. Ito lang. Ito lang, di ba? Alisin mo to. Tapos ito dito, hindi. Ayaw ko nito. Ito lang dito. Yan lang ang kinakain ko guys. Na chicken. Apat na ganon. Apat na chicken. Hindi talaga ako fan ng chicken. Kahit sa Pilipinas pa. Baboy pa, pwede pa. Pero more on talaga ako vegetables. So, ayun lang guys. Maraming salamat. Bye-bye. See you next vlog. Thank you so much.